Magandang umaga mga ka-OFW. Share ko lang to sa inyo. Ito po mga karamihan dito, mga kababayan nating OFW, kasama nila mga ibang lahi na nakikipagsapalaran din po dito sa Saudi Arabia. Ayan po, tingnan nyo. Ayan, umaakyat po sila ng matataas. Ganyan, mostly po yung isang nasa dulo, Pilipino po yun. Ayan, tapos itong mga nasa ibaba, mga ibang lahi naman po. Ganito po nakikipagsapalaran ng mga Pilipino dito sa Saudi Arabia. Ayan. Ngayon po ay break time na nila. Ayan. Ganyan lang sila. Kwentuhan tapos kumakain. Kung ano yung pwedeng makain. Either safety naman po. Thank you for watching. Bye-bye.